Sa tulong po ni Home Credit, nakapag-umpisa kami ng bagong career, mag-asawa, at ngayon po ay kumikita na kami ng kung swertihin po, mga six digits.
Marami na rin kaming naipundar.
Nagkaroon na kami ng sariling bahay. Meron na kaming mga appliances na dati gusto lang namin. Ngayon nakuha na namin. Hmm. Game ka na?
Mm.
Ako si Manilyn Agus. Isa po akong virtual assistant.
At ako naman si Mark Anthony Agus, isa rin akong virtual assistant. Trabaho ko sa pabrika, uh, naranasan ko na rin mag-rider, tapos umabot na rin kami sa point na nagtitinda kami ng mga pagkain, silog, ganyan.
Ano ba lulutuin natin? Yung specialty mo na lang. Dahil ganun lang po, raket-raket lang siya, hindi palaging meron. So yung kung ano nakikitain mo, magagamit mo ngayong araw na to, bukas raraket ka na naman. Pangarap lang namin unang magkabahay, talaga. Bumukod.
Pero hindi talaga namin pa kaya kasi nga ang finances namin is hindi stable. Kung sa pagra-rider lang, hindi eh.
Grabe, ito yung kakalipa lang natin ito. Tapos ito, noong year twenty twenty-two, napadaan kami sa store ng mga laptop. Dahil may nag-alok sa amin na, ma'am, itry ko to. In-assist naman kami ng Home Credit, nag-a-assist. So, ayun po, doon nag-start siya. Ang hiningi requirement sa amin ng time na yun, isang valid I D lang. Tapos, na-process na agad siya, nakuha na namin agad product na. Madali lang pala.
Plano na talaga namin kumuha noon ng laptop dahil nga nagsisimula na kami nung time na yun na mag-virtual assistant.
Nag-start ako mag-research. Nung nakapag-umpisa na po ako at nakakuha ko ng unang client, tsaka ko siya ni-refer naman. Actually, kaya ako pinush talagang mag-virtual assistant. Para kahit papaano mag-guide ko pa rin yung mga bata. Masusupport ko sila sa pag-aalaga at masusupport ko rin naman sila para sa financial na kailangan. Masasabi ko na malaking bagay yung nag-push kami sa Home Credit para ma-support namin yung pag-B A namin.
Kaya yung laptop na yun is napakalaking tulong sa amin.
Dahil nga dito sa Home Credit, nakapag-umpisa kami, nakakuha na kami ng dalawang laptop, napalitan namin yung dati naming ref. Ngayon meron na rin kaming T V, washing machine na automatic, at yung computer set niya po. Yung dati namin tinitignan lang sa mall na P S five, ngayon meron na rin kami.
Sobrang sarap sa pakiramdam kasi yung mga dating gamit na pinapangarap lang namin, eh, unti-unti na namin na nabibili, nakukuha through Home Credit. Dati pinapangarap lang natin to, ngayon nasa harapan na natin.
Kung tao si Home Credit, ang sasabihin ko sa kanya ay super thank you. Eh, dahil nakilala kita, nakapag-umpisa kaming mag-asawa, nagkaroon na kami ng sariling bahay. Meron na kaming mga appliances na dati gusto lang namin. Ngayon nakuha na namin.
Dahil po sa tiwala niyo sa Home Credit, binibigyan po namin kayo ng thirty thousand pesos in cash.
Eh. Eh.
Super malaking tiwala na po ako sa Home Credit dahil nga po sa una naming product na nakuha, hanggang ngayon, ah, paulit-ulit po kaming kumukuha ng product sa Home Credit.
Oo naman. <laughs> Salamat din. Kung hindi dahil kay Home Credit, masasabi namin na malayo na level up namin mula pa nung panahon na nagra-racket-racket pa lang kami.
Ako si Manilyn.
At ako naman si Mark. At ito ang kwentong H C namin.
At ito ang kwentong H C namin. Ikaw, anong kwentong H C mo?
Ikaw, ano ang kwentong H C mo?
Kayo ang bida sa kwento ng Home Credit. Ikaw, anong kwentong H C mo?